Maayong gabii sa tanan, no? Kuan ka nang magkat-on na siguro ta, no? Mata mo ba? Mga PBBM reporter, ang mga vlogger ba? Ay, ano po? PBBM supporter. Tandaan naman kayo. Ano, alam niyo ba sitwasyon ko ito? Ha? Pumapayat na ako sa ka-stress sa inyo. Inaabangan ko, sinubaybayan ko yung mga videos niyo. Huwag niyo nang ano, yung mga pulbura, huwag niyo nang bilhin.
Ano mo diri? Pang-amo mo diri. Sige, surong-surong diri.
Uli na sa son? Hindi na ako nakakaintindi.
Bata. May gidala sa laya.
Oh, andito pa tong bulabog na tao to. Ah.
Well, vlogger. Ay, ako ba vlogger? So for today's guys, may isang vlogger dito. Ito, follow niyo sa ano niya, FB page. Ito, ma.
Mga boss at madam, hindi na ako nakaintindi sa sitwasyon na ito. Iwan ko. Sabi ko ba, ano na ba nangyayari dito sa bansa natin? Masyadong payat na to sila kutsero kasi naiisip niya ano sitwasyon na sa mundo natin.
Sa kuno.
Oh. Imuha na! Ano? Ano? Alam nyo, hindi na ako nakaintindi sa sitwasyon natin dito. Kahit dito lang sa munisipyo. Kahit dito lang sa paligid. Kaya mensahe ko lang, Ferdinand Marcos Jr., tigilan mo na. Tigilan mo yung kalokohan mo. Gusto mo man na mawala kami sa mundo, mamatay kami. Sana ikaw ang mauna. Bullshit ka talaga sa buhay namin. Sa buhay namin eh. Bong. Ferdinand Marcos Jr. Tigilan niyo kami mga mahirap. Or tulungan niyo kami.
Pinapaabot ko ito. President Ferdinand Marcos Jr. Tulungan niyo ang mga katulad namin mahihirap. Lalo na yung mga totoong farmer. Kasi alam niyo na yung mga totoong farmer, ito sa akin lang, yung totoong farmer talaga, hindi yan nagbibideo. One, hindi yan nag-informative. Yung masasabi natin, hindi sinasabi lahat ng gastos at saka ginagawa at sa pagbinta. Sinong nagkakapital at saka sino nagbibigay ng ayuda? President, kanang yung unawain mo na sana kami. Mr. President, na lilito na po kami sa sitwasyon natin ito. Sana unawain niyo naman yung sitwasyon ng mga farmer ng Davao del Sur at saka buong Pilipinas. Pero gusto kong iparating sa inyo, Mr. President Ferdinand Marcos, Ferdinand Bongbong Marcos Senior, Junior, sorry. Masabi namin na komportable kami sa pamumuhay namin dito sa Mindanao, lalo na po sa Davao del Sur. Alam mo, sitwasyon namin dito, tinitiis namin araw-araw sitwasyon. Alam mo, Mr. President, matagal ko na itong pinag-iisipan. Pero Siguro nalilito lang kami para ipaalam namin sa inyo doon sa Manila na ganito ang sitwasyon dito sa Davao del Sur, Mindanao. Pinaglilihim namin yung sitwasyon na nangyayari dito kasi alam niyo naman yung mga leader galing sa munisipyo, city at saka purok. Hindi ko sasabihin sa ito sa video kung ano nangyayari sa purok. Pero sana alamin mo sitwasyon dito sa purok. Alam mo, Mr. Presidente, hindi mo kailangan mag-import sa Vietnam at saka Japan at saka ibang bansa. Alam mo ba? Kami mga Pilipino, Mr. President, nasasaktan kami sa mga sitwasyon na nababalitaan namin sa mga balita at anong network, nag-i-import kayo ng mga bigas sa iba't ibang bansa ng buong mundo. Naglihim lang kami, Mr. President, pero alam niyo, sa puso namin nasaktan kami. Parang wala kaming silbi. Kami, magtanim kami ng gulay, Mr. President. Napakamahal ng abono, napakamahal ng expenses. Pero mura lang yung bilihin ng yung gulay. Kasi tinitiis namin yung sitwasyon na mahal ang iyong abono, fertilizer. Napakamahal ng fertilizer at saka barato lang yung ano, pagbibili ng mga taniman namin. Tinitiis namin yun. Kasi mas mahal namin yung kapwa Pilipino at saka yung ano, nakakaintindi sa amin. Mahal namin yun. Ikaw, example, mahal mo ba yung ano, yung kapuso, kapamilya, kabarkada mo, at kabrigada mo? Nasa puso mo ba yun yung nararamdaman namin?
Kaya panawagan ko sa inyo, Mr. Ferdinand Romualdez Marcos. Isipin mo kami mga farmer dito sa Mindanao, especially Digos area at Davao del Sur. Yun lang. Salamat po.